Pagkain ng anak mo. Ayan. Lugaw na may mga gulay. Ayan. Yan ang ginawa ko sa kanya. Yan ang kakainin niya pagising. Ito naman siya tulog. Ayan na siya, oh. Gwapo na, oh. Tumaba-taba na yung itsura, oh. May tiyan na, oh. Ayan. Tulog sa duyan. Ayan. Super hyper. My God. Winawasiwas lahat yung aking mga gamit. <laughs> Grabe. Tapos sinusuntok niya aking tiyan. <laughs> God bless.